Good morning mga kabakyard. So sa ngayong araw po ay magpuputol po tayo ng buntot ng baboy, ay buntot ng biik, tsaka mag-i-inject na rin po tayo ng iron at tsaka magpuputol na rin tayo ng ngipin kasi hindi po naputol nung nakaraan yung ngipin ng baboy gawa nung may trabaho tayo. So ngayon ay pan 3 days na nila. So puputulin natin at sasabihin ko rin po sa inyo mga kabakyard, ay di-discuss ko mamaya kung ano ba ang kahalagahan ng ating mga ginawa na ito sa ating mga baboy. Pagpuputol ng buntot, pagbibigay ng iron at saka pagpuputol ng ngipin, pagpuputol ng buntot. So yun po. So bago yan, intro po muna ako. So ang akin palang mga kagamitan mga kabakyard para sa gagawin nating sa araw na to sa pagpuputol ng buntot ay ito po ang ating gagamitin. Ito ang pruning shear. So ayan po. Tsaka ito yung syringe na pang-inject natin sa ating Jectran Iron. So dito po, meron pa ako sobra nung nakaraan kaya dalawa po ito. Ito. Pero ang i-inject lang po natin ay 1 ml. 1 ml lang po kada biik. So meron po ako syringe dito na ganito, yung malaki. Yung pwede naman biik. Pwedeng pang biik po yan, pwedeng pang malaki. Pero mas gusto kong gamitin itong ganito kaliit. Pang 1 ml talaga para eksakto po talaga yung sukat. Pag 1 ml, 1 ml lang talaga. At saka mas madali siya para sa akin na i-inject. Pagka kayo po ay mag-i-inject ng iron, mas maganda po, para sa akin po, mas maganda pong ganito gamitin. Pang 1 ml lang po ito. Tapos, wag na wag po natin kakalimutan ito yung Combinix. Halimbawa, pag naputol na natin yung buntot ng baboy, so ito po ang ginagamit para medyo hindi naman po siya pagka naputol, hindi po siya dinadapuan na langaw. So at saka may dala na rin po itong antibiotic. Itong ano na to, yung pang-spray na to sa buntot. Ganon din po sa pagkakapon, ito rin po ang aking ginagamit. Pero sa araw na to, hindi pa muna tayo magkakapon kasi 3 days pa lang po sila. So ayan, samahan niyo ako, kabakyard. So ito, kabakyard, ayan o, 11 pieces ito. I-injectan natin ng iron. Buntot. Ay. Gara-gara. At dahil hindi naputulan ng ngipin, Kita lagaro ko na ano, marwawan.
Jay.
Kina ma? Eh, play mo?
Oo. Taas mo si RJ.
So, ano-ano nga ba ang mga benepisyo ng pag-i-inject ng iron sa ating mga biik? Unang-una po ay nagpapalakas ng immune system sa ating mga biik na ini-injikan at mapapanatiling malakas ang kanilang mga katawan. So, yun po ang unang-unang talagang benepisyo ng iron. At pangalawa, pinapalit ang tsansang pamamantal ng ating mga biik at saka pagkakaroon ng mga pasa-pasa. So, yun po. Tapos pangatlo, pampagana din po ng tulog ng ating mga biik na siguradong yon ay magpapabilis din ng kanilang paglaki pagka yung magana silang matulog yun. Tsaka yung minsan pagka masarap yung tulog ng mga biik natin, hindi po natin dapat iniistorbo o kung may nag-iingay. Mas maganda po hayaan natin silang matulog para mas maganda po yung kanilang paglaki. Katulad din po ng tao, pagka medyo yung mga bata na yung mga bagong panganak, pagka medyo maganda po yung kanilang pagtulog, ay maganda po sa bata yun. At kung ang iron po at kung ang inahin nyo po ininjikan, katulad nga po yung ginawa ko sa 85 days, ay mapapanatiling maganda at masigla po yung pagbubuntis ng ating mga inahin. Lalo na pag ininjikan mo ng 85 days at paglabas po ng kanilang mga biik ay magiging pinkish po at masisigla po ang kanilang isisilang na biik. So yun po ang kahalagahan po ng iron at pagbibigay sa kanila ng iron, lalong-lalo na sa mga ika 3 days, yung ika 3 days tapos inuulit na naman po yung sa ika 14 days sa mga biik. Yun po ay pinakamaganda po talaga na magbigay tayo sa ating mga biik, mga bagong panganak na biik. At ang kahalagahan naman ng pagpuputol ng buntot sa ikatlong araw, pwede rin sa, yung iba kasi merong nagpuputol na bagong panganak. Pero sa akin po kasi, sa karanasan ko rito ay sa pangatlong araw, sinasabay ko na po yung iron. At ano nga ba ang benepisyo ng pagpuputol ng buntot? So,
Wala po talagang direktang magsasabi kung ano nga talaga ang benepisyo talaga ng pagpuputol ng buntot. Pero para sa akin po kasi, ay kung magbabase lang po tayo sa mga sinasabi ng matatanda, ay pagka pinuputol daw yung mga buntot, yung mga ating mga baboy, yung katawan daw po ng mga baboy ay bibilog daw, mabilis daw po bibilog. Parang ganun po yung kanilang ano, yung ginagawa nung araw. Halimbawa po, yung mga matatanda kasi, halimbawa yung aso, yung aso kasi pinuputol nila yung buntot. So, bakit daw nila pinuputol yung buntot? Para daw yung katawan daw ng aso ay magiging bilog daw po. So, ganun po yung benepisyo ng pagpuputol ng buntot. So, yun po ang sabi ng matanda. So, siguro na apply na rin po sa baboy. So, kaya ganun po. At nakasanayan na rin ng iilan, katulad ko rin, nakasanayan ko na rin po nagpuputol ng buntot. At saka sa mga ibang nagbababoy din, nagpuputol din po sila ng buntot. So, yon ang kaalagaan ng pagpuputol ng buntot. Tapos naman yung pagpuputol ng ngipin, mga kabakyard, ay siyempre, basic naman na po yun. Kailangan putulin yung mga ngipin ng mga biik para po yung sa pagdudo nila hindi naman po masakit pagdating sa inahin. Kumbaga, ang pagpuputol ng ngipin sa mga biik ay dahil po sa pakinabang na rin po ng nanay na hindi po siya nasasaktan habang siya po ay nagpapadidi. So, yun lamang po.
So, ayan na naman pong muli, aking mga kabakyard. Sana naibigan nyo na naman po ang aking shinare na video ngayon. At kung nagustuhan nyo mga kabakyard, wag nyo pong kakalimutan paki-like ang ating video. Paki-subscribe na rin, mag-comment po sa baba. Pwede po ko magtanong, sasagutin ko po lahat ang inyong mga katanungan. So, yan lamang po mga kabakyard. At tsaka wag nyo na rin po kakalimutan mga kabakyard na paki-hit yung notification bell para sa aking mga susunod na i-upload. Para ma-notify po kayo sa aking mga susunod na i-upload pa about dito sa munting pag-aalaga ng pagbababuyan. So, ganun na lamang po. God bless po sa ating lahat. Happy farming po mga kabakyard.